Bago ako naging Vmobile member, isa akong video editor sa MTV Philippines. And after MTV, nung medyo nakita ko na parang kapos din yung income, nag-try ako magtayo rin ng sarili kong business. Video editing pa rin. Naging okay naman, pero medyo matagal dumating nga lang yung mga bayad sa akin ng clients, no? So, ganun pa rin, nagkaroon ako ng mga utang and kaya doon nagsimula na maghanap ako ng extra income. And fortunately, nakita ko si Vmobile dito sa Facebook lang at doon na nagsimula yung pagiging Vmobile member ko. Sabi nga nila, bakit ko pinasok tong Vmobile? Ay, isa naman akong video editor. So sa akin naman, sabi ko, kung nakita mo naman yung opportunity, lilinyahin mo talaga yan, di ba? And ito yung nakita ko sa Vmobile. Nakita ko yung opportunity at nakita ko na mas malaki maibibigay nito sa family ko. Kaya naiwanan ko talaga yung dati kong profession. Isa sa reason kung bakit ako naghanap ng extra income, kasi syempre lumalaki na yung mga kids ko, kailangan ko ng mga panggastos, no? And yun yung hindi nabigay sa akin nung naging employee ako, naging businessman ako. Parang laging kapos, parang laging kailangan mo maghigpit ng sinturon. Pero di sa Vmobile, dito ko nakita yung financial freedom na sinasabi nga nila noon na pinaniwalaan ko lang dati. Hindi ko alam na in a short span, eh, makakamtan pala namin yon. Nasabi dati sa akin ng kapatid ko na yung mga nasa taas lang ang daw ang kikita rito sa ganitong business. So hindi naman ako naniwala dahil nakita ko naman kung paano patakbuhin yung business that time kahit nag-uumpisa pa lang ako. So ginawa ko pa rin siya. Tapos dumating yung time nung nakabili na ako ng mga gusto ko, hindi lang yung mga kailangan ko, doon nakita ng kapatid ko na nagkamali rin pala siya. And natuwa ako dahil nung nakita niya yung pagbabago sa buhay ko, sumali na rin siya. Sabi ko mga na-accomplish ko talaga. Yung mga utang ko, nabayaran ko talaga sa credit cards, yung tatlong credit cards ko na maxed out na, dito ko nahanap yung pambayad ko. No? Inisip ko dati, sabi ko, kailangan ko yata mag-abroad para makabayad sa mga utang ko. Pero dito ko yung nakamtan. Pero mas higit pa pala yung bibigay niya sa'yo pag yung talagang tinrabaho mo mabuti.
Yung family ko, ang regalo ko na galing sa Vmobile para sa kanila, yung nadala ko sila sa ibang bansa. Yun yung dream namin mag-asawa eh. Napakasaya no, nung makita mo yung mga anak mo na nag-enjoy talaga sila dun sa trip na yon. After nun, yung dream namin na mag-asawa na makapag-honeymoon, dahil hindi talaga kami nakapag-honeymoon after namin ikasal, dahil kulang nga yung budget eh. So, kaming dalawa, nakapag-honeymoon kami kahit late na sa Hong Kong. Tapos dinala ko na rin siya sa Macau. So, ang saya. Parang yung saya na hindi mo inaakalang makakamtan mo pa. Dito lang pala yon sa Vmobile. Kung alam mo kung bakit mo kailangan gawin yung business, meron kang rason. Like for sa akin, yung family ko. Yun yung magiging lakas ng loob mo eh para gawin tong business na to. Kahit anong sabihin nila, hindi ka talaga matitinag, hindi ka agad masisiraan ng loob. Dahil alam mo yung reason bakit mo kailangan gawin yung business. Dahil alam mo naman na tama yung kinalalagyan mo, alam mo tama ginagawa mo. Yun yung magpupush sa'yo para maging successful ka. Sa mga gustong sumali sa Vmobile, isa lang masasabi ko sa inyo, kung sasali kayo, make sure na buo yung kalooban nyo, na gusto nyo talagang gawin yung business, hindi dahil sumali yung kaibigan nyo, sasali na rin kayo. So dito, kailangan nyo rin naman pagtrabahuhan talaga. Wala namang magic dito eh. So kung dito talagang gawin mo ng tama, may resulta talaga maibibigay sa'yo si Vmobile. Tuloy-tuloy lang nila talaga yung business. Huwag sila huminto, kahit anong rejection, objections yung makuha nila, gawin nilang lesson yon. Para sa akin, ginawa kong challenge yun eh. Masasabi ko siguro na nasubukan ko na to and ang laki nung nabigay sa akin, sa pamilya ko. Kaya siguro kung ini-invite-invite din namin kayo, hindi siguro dahil gusto namin kayong mapasali lang, dahil gusto rin namin kayong matulungan. And kung susubukan nyo lang din naman, kung gagawin nyo rin naman ng tama, tiyak naman yung magiging tagumpay nyo rito sa Vmobile.